Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ganap ng batas ang Republic Act 12063 o ang Enterprise-Based Education and Training o EBET Framework Act. Ito ay matapos na lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na layong tugunan ng job mismatch at underemployment ng mga Pilipino sa bansa. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos para maging ganap na batas ang Republic Act 12063 o ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Layo ng batas na ito na tugunan ang isyu ng kakulangan ng formal na pagsasanay at job mismatch para sa higit na oportunidad para sa mga Pilipino. Target nitong pataasin ang kapasidad at kakayahan ng mga manggagawa at palakasin ang labor force para makasabay ang mga ito sa pandaigdigang pamantayan.
At its heart, the EBET Framework Act aims to provide Filipino workers with accessible and relevant skills training, bridging the capabilities of individuals with the demands of industry. By opening pathways to professional growth, employment opportunities, and entrepreneurship, we are answering the call for quality employment and fostering a globally competitive workforce.
Sa ilalim ng batas, isinusulong ng gobyerno ang pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor para maglunsad ng mga training program na pasok sa pangangailangan ng mga industriya sa bansa. Dagdag pa rito, itataas ang tax incentive sa mga negosyong mag-iimplementa ng mga programa ng EBET, kabilang ang mga on-the-job trainings, apprenticeships at upskilling. Inaasahan ng Pangulo na sa pamamagitan ng batas na ito, patuloy pang gaganda ang lagay ng trabaho sa bansa na nakitaan na ng pagbuti sa employment at unemployment rates sa nakalipas na 3 buwan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Agriculture o DA at ang Department of Budget and Management o DBM na mas palawakin pa ang Rice for All program ng pamahalaan. Kabilang narito ay ang pagdadagdag pa ng Kadiwa outlets sa buong Pilipinas. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin ang Rice for All program at dagdagan pa ang Kadiwa ng Pangulo outlets hanggang sa kalagitnaan ng 2025. Sa pulong na ipinatawag ni PBBM, inatasan nito ang Department of Agriculture o DA at ang Department of Budget and Management o DBM na mas palawakin pa ang nasabing programa para sa mga Pilipino. Gayun din, inatasan rin ng Pangulo ang National Irrigation Administration na tiyakin na may mabibiling murang bigas ang publiko sa halagang 29 pesos kada kilo at maabot nito ang mga komunidad sa buong bansa. Dito, nais ring dagdagan ng Pangulo ang Kadiwa Centers mula sa 21 patungong 300 sa kalagitnaan ng taong 2025. Samantala, nanawagan naman si PBBM sa mga local government units na bilhin ang palay sa mga magsasaka sa tamang presyo upang kumita ang mga ito at matiyak na may steady supply ng bigas ang bawat isa. Mahigpit din ang direktiba ni Pangulong Marcos sa Department of Finance at NEDA na tugunan ang tumataas na presyo ng mga bilihin at epekto ng climate change na nakakaapekto sa presyo ng mga bilihin. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mas madali na ang pagrereklamo ng mga consumer sa mga palpak na online transactions. Ito ay dahil sa inilunsad na e-report system ng Department of Trade and Industry o DTI na layong mapadali ang proseso at ang pagresolba sa mga consumer complaints. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Naglunsad ang Department of Trade and Industry o DTI ng e-report system para sa mga reklamo ng online consumers na may kaugnay sa e-commerce transactions. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali na ang pag-report at pagresolba ng mga reklamo ng mga Pilipino mula sa kanilang online transactions. Katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT, maaaring magamit at ma-access ang e-report system sa eGovPH app. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, mapapalakas nito ang commitment ng kagawaran sa pagtitiyak ng kapakanan at karapatan ng mga consumer sa digital age. Kasunod ito ng naitalang 12,000 reklamo sa DTI sa online transactions noong taong 2022 mula sa mga depektibong produkto, deliveries at sa market to advertising. Ang e-report system ay parte ng implementasyon ng Section 9 ng Republic Act No. 1197 o ang Internet Transactions Act of 2023. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling nanguna sa mga unibersidad sa Pilipinas ang University of the Philippines o UP. Sa inilabas kasi na 2025 QS Asia University Rankings, nakakuha ng higit 60 na puntos ang UP dahilan para pangunahan nito ang Big Four. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Mili Borja.
Nananatiling nangunguna sa mga higher education institution sa Pilipinas ang University of the Philippines. Yan ang lumabas sa ranking ng pinakahuling Quacquarelli Symonds o QS Asia University para sa taong 2025. Nakuha ng UP ang overall score na 60.6 para makapwesto sa top spot sa bansa, habang pang-86 naman ito sa 900 universidad sa Asia. Magugunitang noong nakaraang taon, nasa ika-78 pwesto ang naturang universidad. Samantala, sinundan naman ito ng mga HEIs na kabilang sa Big Four, gaya ng Ateneo de Manila University sa ika-142 pwesto, De La Salle University sa ika-163 pwesto, at University of Santo Tomas sa 181st rank. Narito ang buong listahan ng mga universidad na nakapasok sa naturang ranking. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Napabilang naman ang isla ng Panglao sa Bohol sa listahan ng Top 10 Trending Destination 2025 ng isang online global travel platform. Ayon sa DOT, patunay lamang daw ito na patuloy na kinikilala ng mga dayuhan at ng mundo ang ganda ng Pilipinas. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Napabilang ang isla ng Panglao sa lalawigan ng Bohol sa listahan ng Top 10 Trending Destination 2025 ng isang online global travel platform na Skyscanner. Nakakuha ng 77% na pag-angat sa flight searches ang Panglao sa nakalipas na kalahating taon, dahilan para makuha nito ang ikawalong pwesto sa listahan. Inilarawan ng Skyscanner ang Panglao bilang isang emerging as another Asian wellness and well-being destination dahil sa angkin nitong ganda at kakayahang maibigay na tanawin sa mga turista. Sikat ang isla ng Panglao sa magaganda nitong beaches, Chocolate Hills at eco-sites tulad ng Loboc River at Tarsier Sanctuary. Ikinatuwa naman ng Department of Tourism o DOT ang pagkabilang sa listahan ng Panglao dahil patunay lamang daw ito ng global interest sa Pilipinas ay tumataas at napapansin. Samantala, ang nakakuha naman ng 1 to 7 spot ay ang Reggio Calabria sa Italy, Tartu sa Estonia, Siem Reap sa Cambodia, Baltimore, United States, Portsmouth, Dominica, Cordoba, Spain at Tromsø sa Norway. Sa ikasyam naman ang Stuttgart, Germany at Thiruvananthapuram sa India ang ikasampu naman sa listahan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas papadaliin na at babawasan na ng Department of Education o DepEd ang mga subject ng senior high school students. Ayon sa kagawaran, ito ay upang makapag-focus ang mga mag-aaral sa kanilang work immersions at mapaganda pa ang kalidad ng curriculum sa senior high school. Ang mga detalye sa balitang yan, tinutukan ni Angelica Cosme.
Minamadali na ng Department of Education o DepEd ang pagpapasimple sa senior high school curriculum. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, prioridad nito ang pagbawas ng mga asignatura sa SHS para makatutok ang mga mag-aaral sa kanilang work immersions. Kasalukuyan din anya itong nakikipagpulong sa mga academic expert para mapabilis ang pagrepaso at pag-streamline ng SHS programs. Sa ginanap naman na 2024 Regional Conference on Educational Planning in Asia, binigyang diin ni Angara na target ng DepEd na maging handa sa industriya ang SHS learners kahit wala pa silang working experience. Partikular na binabalak ng DepEd na ibaba na lamang sa 5 hanggang 6 na subjects ang core curriculum ng SHS. Kasabay nito, pinulong na rin ni Angara ang academic experts para i-review ang mga programa para sa English, Science at Math standards. Sa kasalukuyan, wala pang timeline na ibinigay ang DepEd kung kailan balak ipatupad ang pinasimpleng SHS. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Formal nang inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang bagong flagship infrastructure project nito. Kabilang sa proyekto ay ang pagtatayo ng higit 1,000 school buildings sa susunod na 4 na taon. Ang mga detalye sa report na ito. Inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang pinakabago nitong flagship infrastructure projects na kinabibilangan ng mga school building na may target na makakumpleto ng hindi bababa sa 1,200 na mga silid-aralan sa susunod na 4 na taon. Ito ay makaraang lumagda si PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco ng isang Joint Memorandum Circular kasama ang partner agencies nito na Department of Education at Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay Tengco, umaasa sila na sa 4 na taon ay makapagtatayo sila ng higit sa 1,000 silid-aralan sa ilalim ng bagong infrastruktura bilang bahagi ng kanilang commitment sa nation building. Sinabi rin ni Tengco na ang nasabing proyekto ng PAGCOR at ng kanilang partner agencies ay gagawing prioridad ang mga nasa malalayong lugar at pamayanan. Bukod sa mga gusaling pampaaralan, sinabi rin ni Tengco na magtatayo rin sila ng 200 e-learning center na ilalagay sa mga lugar na may mataas na konsentrasyon ng mga institusyong pang-edukasyon. Ang bawat e-learning center ay magkakaroon ng 48 istasyon ng computer na may koneksyon sa internet upang maging ideal hub ito sa online research at maging sa mga kurso sa computer literacy. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Malaki ang tiwala ng Team Philippines na handa na itong makaharap ang maituturing na best in the region sa 2024 ASEAN Women's Futsal Championship na gaganapin dito sa Pilipinas. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Kumpiyansa ang Team Philippines sa pagsabak nito sa paparating na 2024 ASEAN Women's Futsal Championship na gaganapin sa PhilSports Arena sa Pasig City mula November 16 hanggang 21. Bagamat nasa 59th ranking ang national team, malaki ang pagnanais ng mga ito na harapin ang best in the regions na world number 6 Thailand, number 11 na Vietnam, rank 24 na Indonesia at 37th na Myanmar. Magandang simula ang naturang sports event dahil magugunitang magsisilbing host ang Pilipinas sa 2025 FIFA Futsal Women's World Cup. Ang national team ay binubuo nina Isabella Bandoja, Micaela Abeto, Samantha Hughes, Kyla Santiago, Brendel Nuera, Catherine Graversen, Princess Cristobas, Lani Ortillo, Claire Lubetania, Agot Danton, Jada Bichero, Althea Rebosura, Hazel Lustan, Lorraine Evangelista, Alicia Del Campo, at Angelica Teves. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, tatlong Philippine-based chefs naman ang wagi sa The Best Chef Awards na ginanap sa Dubai. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Binigyang pagkilala ang tatlong Philippine-based chefs. Ito ay sa ikawalong edisyon ng The Best Chef Awards sa ginanap sa Dubai. Ang mga nakapasok dyan ay si Chef Jordy Navarra ng Toyo Eatery sa Makati with two knives, signifying world-class status. Habang pareho namang one knife o excellent rating ang iginawad kina Chef Chele Gonzalez ng Gallery by Chele sa Taguig at Chef Stefan ng Metiz Restaurant sa Makati. Samantala, kabilang din sa listahan ang Pinay chef na si Joanne C. na nakabase naman sa Singapore, habang si Chef Rasmus Monk ng Denmark ang nakasungkit ng top spot. Sa taong ito, 550 chefs mula sa 61 bansa ang pinarangalan. Ang boto ay nanggaling sa higit 300 chefs at 220 professional experts na binubuo ng food journalist at gastronomy experts. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.